Hello Philippines and hello world! <laughs> Napakaaga ko nga gumising kanina at igagaya ko na sana ang anak ko. Mabuti na lang maaga sila nag-abiso na wala na namang pasok ang mga bata ngayon. Kasi nga napakaaga, ulan ng ulan, napakalakas. So, magandang magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay lagi tayong ligtas at gagabayan ng ating Panginoong Diyos araw-araw. Huwag na huwag kakalimutang magdasal at magpasalamat. Yan ang araw-araw kong ginagawa at binibilin ko sa ating lahat. Napakabuti ng ating Panginoon, tandaan niyo yan. Kaya dapat natin ipagpasalamat ang lahat dahil sa napakagandang buhay na ibinibigay niya sa atin araw-araw. At hen nga at magtatrabaho na naman ako kahit maulan, kasama ko nga ang aking anak. Dahil nga wala silang pasok ngayong araw na ito. At hen nga at napasabak siya sa paglalakad kahit umaambon. <laughs> Ginusto niya yan. <laughs> At least nararanasan niya kung paano ako magtrabaho at nakikita niya. Akala niya madali pero mahirap. Ito nga at pupunta kami sa susunod na pasyente. Ang akala ko nga dito yung pasyente. Hindi pala dito, kaya naloka ang anak ko. Ba't daw na kami naglakad ng napakalayo? At hen nga at ihahatid kami sa bahay ng pasyente. First time ko ang pupuntahan yung pasyente na ito. At inendorso lang sa akin. Pagkatapos nga namin magpasyente, heto nga at ihahatid na kami sa sakaya. Medyo malayo pala ito. <laughs> Nakasakay na kami sa jeep niyan. At pupunta na kami sa susunod. Grabe nga, walang tigil ang ulan. Heto nga ang anak ko, hindi nararamdaman ng pagod at enjoy na enjoy siya. At nakakalibot nga daw. Ayan nga, tapos na ang half day at mamaya uli. Dumaan nga kami rito sa palengke para bumili ng pagkain niya. At manananghalian daw siya. Heto nga yung mga ulam na pagpipilian ng anak ko. O, di ba? Napagkasarap-sarap. Minudo yung napili niya. At ang nagustuhan ko naman, heto. <laughs> Puro laman. Sabi ko nga, dagdagan at nakablog yan. <laughs> Dagdagan naman nila. Dito nga yan kila Aling Linas Canteen, dito sa loob ng palengke. O bumili na kayo doon, masarap ang ulam nila, masarap magluto yun. So ayan nga at pauwi na kaming dalawa. At gutom na gutom na nga daw siya. Siya na nga ang nag-ayos ng mga ulam, nilagay niya sa mga plato at tinanggal sa plastic. Abay kahit papaano eh marunong siya. O di ba nakakatulong sa akin ang aking anak. Maganda yan anak. Kaya lang yung kanin, bakit ganito may tutong? <laughs> Kakaloka. Hindi naman ako tamad, masipag ako. Para pakainin nyo ng tutong. <laughs> Mga tamad lang ang kumakain ng tutong, charot. At hen nga, at nakapagpahinga na ako at raratsada ulit kami. Kahit napakaulan. Tinignan ko nga yung ilog, buti lang hindi pa baha. Diyan mo kasi makikita kapag babaha na. Pag may tubig na dyan, eh wala pa. Diyos ko Lord, wag kang magbabaha. <laughs> Eh hanggang ngayon eh umuulan pa din. Dinig na dinig nga sa voice over ko yung tulo ng ulan sa labas. At kasalukuyan ako naglalaba at nagluluto sa oras na ito. <laughs> Sabay-sabay talaga. At hen nga, at andito na kami sa palengke para bumili ng ulam ko. Maron eh may ulam na sa ref. Heto nga si Maron bumili ng kanyang paboritong mangga. Kaya lang napakamahal pala ng mangga ngayon. <laughs> Nakakaloka yung presyo. Kaya sabi ko sa kanya, dalawa lang ang kanyang bilhin o fifty pesos yan. O di ba? Napakamahal. <laughs> So ayan nga, at tapos na ang aking trabaho at pauwi na kaming dalawa. Kain.
Hi guys, kain po.
<laughs> Sino po?
Sifa.
Tortang giniling ni Moron. Sausawan namin, prinito ko yung kamatis. Lagyan ko ng toyo. O, di ba? <laughs> Toyo. Bawal ang patis, bawal ang bagoong. <laughs> Tapos kumaambon pa rin. Grabe. Ay, nakakapagod na maghapon, pero okay lang. Okay lang po. Hindi po ako nagrereklamo. <laughs> Mas mainam, mas, mas mainam, mas maraming trabaho. 'Di ba? Mainam yung nagtatrabaho kaysa yung nakatunganga. <laughs> Pag nasa bahay naman, gawa, gawa, gawa. Ganun. <laughs> Para na-exercise yung katawan natin, di ba? Eh ngayon, tag-ulan, maraming nakahiga. Di ba? Nagpapahinga. Wow, eh kami ni Maro, ratsada, ratsada, ratsada. One minute na daw. <laughs> Hindi pa ako, hindi ko pa natitikman yung pagkain. <laughs> Lapang tayo. Mm, ang sarap ng tinapa. Promise. Mm. Ano ulam niyo dyan? Ang sarap ng tinapa. Pak na pak. Bam! Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin kahit po konti kayo. Huwag po kayo magsasawa, please. Baka naman panoorin niyo lahat ng aming vlog. God bless you. Bye.